Bebang! Tara na sa school! Malilate na tayo! Wait lang, princess! Antayin mo ako! Nay! Papasok na po ako sa school! Bebang! Magkano yung baon mo? Binigyan ako ni nanay ng twenty pesos. twenty pesos lang? Ang late naman. <laughs> Ikaw, magkano ba baon mo? one hundred pesos! Eto ho! <laughs> Ang dami mo naman baon, princess! Siyempre, para makabili ako ng madaming pagkain sa school. Bebang, princess, tignan nyo ho! May palabunutan sa tindahan ni Aling Sonya. Ay, bunot-bunot! Gusto ko yan! Tara, Bebang, puntahan natin! <laughs> Ano kayang papremyo sa pabunot-bunot? <laughs> Wow! Iba-ibang papremyo! May Beyblade, lato-lato, wallet, pera, tapos may Pikachu pa! <laughs> Ang dami! Nakakatuwa! <laughs> Oy, Bebang, Iska Princess, papasok na ba kayo sa school? Magbunot muna kayo sa palabunutan ko. Magkano po babayad, Aling Sonya? Piso lang isa. Kapag parehas ang number yung nabunot nyo, panalo na kayo. Piso lang pala eh. Mura lang. Sige po, Aling Sonya, magbubunot po ako. <laughs> Ako din po, magbubunot. May piso po ako rito. Ako din po. Gusto ko rin po masubukan magbunot-bunot. <laughs> Ako na unang bubunot. <laughs> Sana si Pikachu mabunot ko. <laughs> Number thirteen, meron kaya? Ano ba yan? Wala! Ako naman, princess! <laughs> Ito na lang. three nine five? Wow! Nakuha ko tong kwintas-kwintas! <laughs> Aling Sonya, panalo po ako! Ito po yung number, oh! Kunin mo na yung premyo mo, Iska! <laughs> Ang ganda-ganda! Bagay to sa akin! Ang swerte mo, Iska! May premyo ka agad! Ako rin! Magbubunot ako! Number four four four! Ay! Nakabunot ako! Ito ho! Pitaka! Aling Sonya, nanalo po ako! Ang galing nyo naman! Nanalo agad kayo! Kunin mo na yung premyo mo, Bebang! Yay! May pitaka na ako! Buti pa sila may nabunot na! Ako wala pa! Princess, tara na sa school! Papasok na tayo! Mamaya na, Bebang! Magbubunot pa ako! Malilate na tayo, Princess! Mamaya hapon na natin yung balikang bunot-bunot! Gusto ko mabunot si Pikachu eh! Ngayon na! Ikaw bahala! Maiwan ka na dito! Tara na nga, Iska! <laughs> Antayin ka na lang namin, Princess, sa school, ha?
Aling Sonya, pabunot po ako! <laughs> Lahat na po itong baon ko one hundred para sigurado, mabubunot ko na si Pikachu! <laughs> Magbunot ka na, Princess! Galingan mo ha! Good luck! Sana manalo na ako! <laughs> Number thirty-eight! Wala! Isa pa nga! forty-two! Wala pa rin! Isa nga ulit! Sigurado ako nito! Meron na! <laughs> Number forty-six! Ano ba yan? Wala pa rin! Kaganina pa ako nagbubunot eh!
Later.
Iska, ang galing natin! Na-perfect natin yung exam ni Teacher Magda! <laughs> Kaya nga eh, wala tayong mali! Si Princess kaya, bakit kaya hindi siya pumasok sa school? <laughs> Bebang, ayun si Princess oh, sa gilid ng tindahan ni Aling Sonya, umiiyak! Princess, bakit ka umiiyak? Tapos nag-absent ka pa sa school? Bebang, naubos ko rin baon ko sa bunot-bunot. Tapos hindi man lang ako nanalo kahit isa. Lagot ka, Princess. Tinawagan ni Teacher Magda si Aling Tere. Sinabi niya na umabsent ka. Ano? Nalaman ni Nanay na absent ako? Princess! Nasaan ka? Yari! Nandiyan ka lang palang bata ka? Anong sumbong sa akin ng teacher mo? Hindi ka daw pumasok sa school. Binigyan naman kita ng baon ah. Nay! Naubos ko kasi one hundred na baon ko eh. Diyan sa bunot-bunot ni Aling Sonya. Kaya yun, hindi tuloy ako nakapasok. Pasaway ka talagang princess ka? Inubos mo yung baon mo sa palabunutan na yan? Mapapalo kita ngayon! Nay! Wag po! Ayoko po mapalo! Hindi ka makakatakas sa akin at hindi kita bibigyan ng baon bukas! Takbo, princess! Takbo! Guys, nasubukan niyo na bang magbunot-bunot? Katulad nito, anong premyo nakuha niyo? Mag-comment lang kayo! Bye-bye!